Yan. Ito ang resulta, mga Lods, kapag, 'di ba? Kapag ang isang politiko ay nagpapapogi lang. 'Di ba? You know what I mean? Yung hindi naman talaga yung focus niya ay magserbisyo at tumulong sa mga tao. 'Di ba? Kundi ang gusto niya lang maipakita is kunwari tumutulong, kunwari may ginagawa. Pero at the end, 'di ba? Hindi pa rin nasusolusyonan ang kung ano ang dapat solusyonan. Like, 'di ba, yung nangyari kay, 'di ba, yung nangyari, no, kamakailan lang na ipinagmamayabang nila dun sa Cebu na pumunta pa talaga si Tambaluslos. Pinagmamayabang nila na 20 pesos per kilo na bigas daw. 'Di ba? Siya pa nga yung <laughs> 'di ba? Siya pa nga yung nagtimbang ng mga bigas eh. Pero basahin natin. Just in. Agarang suspensyon <laughs> sa pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas sa lahat ng lungsod at bayan sa Cebu. Ipinag-utos ni Governor Garcia dahil sa paglobo ng listahan ng mga mahihirap na Cebuanos na pinahihintulutang makabili ng murang bigas. Yan, di ba? Ito ang magiging resulta kapag hindi nag-iisip. Di ba? Yung talagang pabida-bida lang, yung pabibo lang. At yan ang ginawa ni Romualdez, no? Pumunta sila sa Cebu, pabida-bida siya na 20 per kilo na bigas. Di ba? Pero tingnan nyo naman ang resulta. Yan, di ba? Wag tayong magpabida-bida, di ba? Kung hindi natin kayang gampanan at hindi natin kayang i-execute hanggang sa huli. So, ang nangyari lang is parang photo ops lang. 'Di ba? Ang nangyari lang is media coverage lang. 'Di ba? Nagpa-video lang sa media, pinabalita lang sa media, picture-picture lang with media. Pero ang ending, <laughs> ay nako. Yan tayo eh, di ba? Kaya mas pipiliin ko pa yung public servant na tahimik lang, na hindi niya binibida yung mga tulong, no, na ibinibigay niya, no, hindi niya niyayabang. Bagkus ang tao na mismo yung, 'di ba? Ang tao na mismo yung nagkakalat, no, sa mga magagandang nagawa mo. Ganyan po dapat, 'di ba?
Ikaw, Romualdez, no? Gayahin niyo po, no, yung pinsan mo. Gayahin mo si President BBM. Hindi mayabang, no? Hindi photo op lang. Hindi pakitang tao lang. Gayahin mo si President BBM, di ba? Gayahin mo ang mga Duterte. Ganyan sila, hindi sila nagmamayabang. Tulong-tulong talaga. Ay nako, pinsan mo pa naman si President BBM, di ba? Ba't hindi mo yun gayahin, di ba? Huwag kang mayabang. No, huwag kang kung ano-ano mga pinaggagagawa mo. Diyos mio, ang tagal-tagal pa ng eleksyon, pati ba naman ang pagtitimbang ng bigas <laughs> ginagawa mo? Hindi na ako masashock kung later on maging traffic enforcer ka.